Panalangin ka nga po, Lalapit ko kay kawa Mama kaladuwa po, Mama Kambening beyata ning kaladwa ko. Kambering lingas nga sa pigagap ko. Kambering kapagsubukan ay harapan ko. Kambering bage, liligalig king puso at kaisipan ko. Kambering pamangailangan da ring taong kaluguran ko. Kambering pamikasala at kainan ko kambening mabule kung kasalpantayanan, kambening matbud kung kapanaligan, kambening dimut kung lugod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayagasan daya, ban kalupa na atagkilke, agyanging laylaya na muning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka, Nung makananong lepita na kanitang taong makiketong, Bantagkilan mo ko at pakayapan. Banlinisan mo ko kaladwa at katawan. Bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka ding pakamalan ko king biye. Kalupadare at ang taong memitbitket ang paralitiko at memusbusking bubungan ba ni kuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dangating kapansanan. Ako man po, gino, Buriko, sa sana ilapit ke ka, deng kalguran kuking bie, ba nila mandamdaman do nga mano mong makapas at baning ning upaya ning kalam mo, munye ba yung sika ng karintod, ng mangalgal at may bug ng masira lub, e na lamitakid pa si bayo, o maliliking pa maglakad da. Lalapit ko ke ka wa Nung makanano, nakang lepitan nitang babaeng kananeya, Ameg ah, makalunos alangalang king masakit ay anak na. At menali king degula ning puso mo. King lunos mo at masabal ka rin alang akarapat. Kalupa na lalapit kong anting asong maninaya king pamangan. amababalag mababalag iba't king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko keka. Kalupa na nitang babaing mikasala, kasala. meda ng basibasan detang taong mapanusga. Wuling balo kong mapaglunos ka at ikamong bukod ing makapangat king sablang kakulangan ko. Ikamong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ikamong bukod ing makapibangon ka na ko. Ibat king pangalugmok ko. Lalapit ko ke kakalupa ng San Pedro. Inyang pepakit kaya at may bugyang lumbuk king dinena inyang inagkat mangan at mipasyak pasibayo king lugod na sumangit ding gewa ng pamaglingad keka. Lalapit ko keka, anti ang alagad king emaus, ban kalupada, akayabe da akaya ka king pamaglakad ko, tas kuing sablang mga palyari king dieko, at ban kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla, at daralumdum lumdum kapaliya at mi sala at banakilala da ka potang kasulo da ka at mirenan kong si ka ng lub marak pa si bayo karing bagay tatakasan ko. Susuko ko ke ka o apong mamakalulo ing sablang kanako. Ulingi ka bukod ing ginuku at Dios ning biyeko, Ikang mabibiet magari kang beningi pat ning Espiritu Santo, manggaman King Alanganga. Amen.